Ang tunay na mandirigma ay laging nakahandang magtanggol at laging nakahandang lumaban sa ngalan ng bayang kanyang pinaglilingkuran. Hindi ito sumasalamin sa dami ng iyong naipapanalong laban. Dahil ang tunay na sundalo ng bayan, alam kung kailan siya lalaban o kailan siya susuko. At higit sa lahat, alam niya kung papaano makakalikha ng mas marami pang magigiting na kawal na handang magbuwis ng buhay para sa bayan at hindi sa iilang tao lamang. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan nang tinahak ang landasin ng pagiging mandirigma, nagtanggol, tinanghal na bayani, naglingkod, ngunit isinuko ang laban matapos niyang maramdamang wala ng halaga ang magpatuloy pa kung hindi na ito para sa bayang kanyang pinaglilingkuran. Ang kwento ni Lieutenant General Rafael Maño Ileto o yung tinaguriang Father of the Scout Rangers. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rafael M. Ileto ay nakilala rin sa bansag na Rocky. Siya ay isinilang noong ika-24 ng Oktubre taong 1920. Siya ay tubo sa bayan ng San Isidro sa Nueva Ecija at anak ni Francisco Ileto na kilalang magaling na espiya sa mga kalaban noong panahon ng Filipino-American War. Siya ay naglingkod kay General Isidoro Torres na siyang nanguna sa pagdepensa sa Bulacan. Ang batang si Rocky ay sa kanyang bayan na rin nagsimulang mag-aral at nakagraduate ng high school sa Cabanatuan City. Pagkatapos dito, nag-aral siya sa UP upang kumuha ng engineering degree, pero 2 taon lang siya dito dahil noong taong 1940, sa edad na 20 anyos, pumasok na siya sa Philippine Military Academy o PMA. Naging top-notcher siya dito na nagbigay daan naman para hirangin siya sa iilang mga pinapalad na mabigyan ng pagkakataong maipadala sa United States Military Academy sa West Point at maging bahagi ng kanilang Foreign Cadet Program. Pero sa kasamaang palad, hindi naging ganong maganda ang naging kapalaran niya dito dahil kasabay ng kanyang pananatili sa Amerika ang pagputok naman ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ilang beses nalagay sa alanganin ang buhay ni Rocky matapos siyang mapagkamalan ng mga magsasaka doon na isang Hapon dahil nga kapwa natin sila Asyano.
At muntik-muntikan na siya palaging kuyugin at aatakihin gamit ang mga pansaka bilang armas. Ganun kalaki ang galit nila sa mga Hapon dahil sa pagkawasak ng Pearl Harbor matapos itong bombahin na ikinasawi ng libo-libo nilang mamamayan. Buwis buhay na kaagad si Cadet Ileto sa training pa lang, pumasok siya sa Air Force. At minsang dumugo na ang isa niyang mata, ngunit hindi ito nagpapigil sa pagsasanay at nasabi na lang niya na
Ibubuhos ko ito para sa mga Hapon, gaya ng ginawa nila sa aking bayan.
gustong-gusto niyang maging isang piloto dahil iniisip niyang ito ang pinakamabilis na paraan para lumaban sa mga mananakop at mabawi ang kanyang bayan. Nagtapos siya dito na bahagi ng Accelerated Class of 1943, kung saan nakasabayan niya ang mga naging pinakamagagaling na general sa US Army. Pagkalabas niya sa West Point, pumasok naman si Second Lieutenant Ileto sa Infantry School sa Fort Benning sa Georgia. 3 buwan lang siya dito. Sumapi si Second Lieutenant Ileto sa 1st Filipino Infantry Regiment na nakabase sa Camp San Luis Obispo sa California. Sila yung hiwalay na sangay ng US military na binubuo karamihan ng mga Filipino-American na sundalo. Matapos maging bahagi nito, una silang isinabak sa laban noong ika-19 ng Setyembre taong 1943. Matapos silang maging bahagi ng Island Hopping Campaign sa Pacific. Nakilala ito bilang Operation Cartwheel, na kung saan iniisa-isa nila ang mga isla sa Pasipiko para palayain sa kamay ng mga Hapon. Nagsimula ang kanilang kampanya sa New Guinea na kung saan naman nagpakita ng kagitingan at kakaibang tapang sa laban si Second Lieutenant Rafael Ileto. Dahil sa tagumpay nila dito, ipinagkaloob na sa kanya ang ranggong lieutenant at pinamunuan ang isang platoon ng mga US Army Rangers. Sa kanyang pamumuno, napalipat sila sa pinakabantog na Alamo Scouts ng 6th United States Army at napahanay si Lieutenant Ileto sa mga pinaka-elite na puwersa ng US Army na ang espesyalisasyon ay pangunahan ang pagpaplano, pag-atake, pagkubkob sa mga kuta ng kalaban, at palayain ang mga prisoners of war. Ang Alamo Scouts na ito ang siyang may pinakamataas na reputasyon noon sa puwersa ng Amerika sa Pacific dahil nandito ang pinakamagagaling nilang mandirigma at napakataas palagi ng tsansa nilang magtagumpay sa kada misyon.
Sa pagpapatuloy ng Operation Cartwheel, patuloy silang nag-island hopping sa Pasipiko at pinalaya ang lahat ng madaanang isla patungo sa Pilipinas. Nasa huling bahagi na ng taong 1944 nang lumanding ang grupong Alamo Scouts ni na Lieutenant Ileto sa Leyte kasama ang napakalaking puwersa ni General MacArthur. Dito naman nila inilunsad ang Operation King 2, kung saan nakapaloob dito ang makasaysayang Battle of Leyte. At muling nakita sa aksyon ang magiting na si Lieutenant Ileto, lalo na sa bahagi ng Southern Samar kung saan nakapwesto ang mga Alamo Scouts. Ika-9 ng Enero taong 1945, dahil sa patuloy na pag-abante ng puwersa ng Amerika, ito na yung araw nang lumanding sila sa Gulpo ng Lingayen sa Pangasinan. Muling nagkaroon ng bakbakan sa pangunguna ng mga Alamo ng US Army at patuloy ang tagumpay nila habang patuloy naman ang pag-atras ng mga kalaban. At nang sumapit na ang ika-30 ng Enero, ilang linggo lang na lumanding sila sa Pangasinan, naganap na nga ang pinakamalaking rescue mission sa kasaysayan ng US Army at ito ay ang Raid of Cabanatuan o yung bantog sa tawag na The Great Raid. Di lingid sa kaalaman ng karamihan, akala nila sina Captain Pajota at Captain Hoson lang ang mga Pilipinong leader na naging bayani sa rescue mission na yun. Pero nandyan din si Lieutenant Ileto na isa sa mga pinuno ng Alamo Scouts na siyang nanguna sa operasyon at mas malaki ang papel na ginampanan niya higit kanino man. Dahil nandun ang kanyang dedikasyon, dahil nakikipaglaban nga siya para sa kalayaan ng ibang islang banyaga bilang bahagi ng Operation Cartwheel, eh paano pa kaya kapag bayan niya na ang pinag-uusapan? Matagumpay ang The Great Raid, kung saan na-rescue nila ang higit 500 prisoners of war sa pinakakokonting casualties sa hanay nila. At pagkatapos ng Liberation of Manila, ito na naging hudyat ng tuluyang paglaya ng Pilipinas sa kamay ng mga Hapon. Hindi na sila nakaporma pa hanggang sa tuluyan na makubkob ang pinakahuling grupo ni General Yamashita at nawala na sila ng kakayahang lumaban. Sa tuluyang paglaya ng Pilipinas at pagtatapos ng digmaan, bumalik na sa Amerika si Captain Rafael Ileto kasama ang Alamo Scouts at ang malaking hukbo ng US Army. Sa edad na 25 anyos, ikinasal siya kay Olga Clemena sa isang base militar sa Kansas sa Amerika kung saan na rin sila nagkakilala. At taong 1946, isinilang ang kanyang panganay.
Simula noon, maraming beses siyang inalok upang maging US citizen at maglingkod sa hukbong sandatahang lakas ng Amerika. Mas magandang oportunidad sana ito para sa batang kapitan, ngunit mas nangibabaw sa kanya ang pag-ibig sa sariling bayan. Taong 1946, nagbalik siya sa Pilipinas upang pangunahan ang rehabilitasyon ng Philippine Military Academy na lubhang napinsala ng digmaan. Taong 1947, nang mapadestino naman siya sa Okinawa sa Japan at dito na siya inabot ng maagang pagreretiro sa edad na 29 anyos lamang noong taong 1949. Pero hindi pa man nagtatagal, hinugot siya ng Philippine Army noong taong 1950 at ibinilang sa kanilang hanay. Dito muling nagkita at nagsama si Captain Ileto at si General Alfonso Arellano na naging kabady niya sa 1st Philippine Infantry Regiment sa Amerika at kasamang lumaban sa digmaan. Sa kanilang muling pagsasama sa Philippine Army, kapwa pumasok sa kanila ang ideya ng pagkakaroon ng Special Forces din ng Philippine Army upang mas lumakas at maging epektibo ito sa mga operasyon kontra sa mga kalaban ng bayan. Sa pahintulot ng general, pinangunahan ni Captain Ileto ang paghahanap ng pinakamatitikas na miyembro ng Army upang maging bahagi ng kanyang binubuong Special Forces, nakahalintulad ng kanilang Alamo Scouts noong nasa US Army pa siya. Ika-25 ng Nobyembre, noon ding taon na yon 1950, dito na nga isinilang ang maalamat na 1st Scout Ranger Regiment o yung bantog ngayon sa tawag na Scout Ranger o Musang. Mula sa mga anti-guerrilla jungle warfare, mga pagsalakay, pang-aambush, malapitang bakbakan, urban warfare, pananabotahe, pagsupil sa mga terorista, at napakarami pang iba. Dito naging bihasa ang Special Forces na binuo ni Captain Ileto. Pinamunuan niya ang unang batch ng mga Scout Rangers hanggang taong 1955, bago siya naipadala sa Vietnam sa isang diplomatic mission. Pagbabalik niya sa bansa, pinamunuan naman niya ang operasyon ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA simula 1959 hanggang 1964. Colonel Rafael Ileto na siya ng mga panahong ito. Naging commanding officer na rin siya ng 1st Philippine Zone na kung saan nasasakupan niya ang lahat ng probinsya sa norteng bahagi ng Maynila.
Dito naman niya pinangunahan ang pakikipaglaban sa Huk Rebellion na noong mga panahong yon ay nananalasa sa Central Luzon. Mula sa pagkakapatay at pagkakahuli sa mga lider nila hanggang sa pagbabalik loob ni Ka Luis Taruc, winakasan ng Task Force Tamaraw ni Colonel Ileto ang pamamayagpag ng HMB Guerrilla na dating Hukbalahap. Ngunit sa paglupig sa Huk Rebellion ay siya namang pagsibol ng panibagong kalaban ng bayan, ang grupo ng mga komunista. Taong 1971, naging commanding general na siya ng Philippine Army. Ngunit walang nakakuha sa kanyang katapatan maliban sa inang bayan at sa konstitusyon na kanyang pinaglilingkuran at sa mga mamamayan nito. Ito yung panahon na naging marahas ang kasaysayan ng bansa dahil sa bakbakan ng gobyerno at ng mga komunistang grupo. Nakipaglaban si General Ileto para sa kanyang prinsipyo at hindi siya nagpagamit sa kanino mang politiko. Hindi siya nadiktahan ni General Ver at ni Pangulong Marcos, at hindi rin naman niya kinalaban ang mga ito ni sumapi sa oposisyon ay hindi rin niya ginawa. Nagretiro siya sa ikalawang pagkakataon na may ranggong Lieutenant General noong taong 1978 sa edad na 58 taong gulang. Pero hindi pa sa pagreretiro sa militar nagwakas ang kanyang kasaysayan. Naging Philippine Ambassador din siya sa Iran at sa Turkey simula 1975 hanggang 1980. At ambassador din sa Thailand, Cambodia at Laos noon namang taong 1980 hanggang 1986. Kasagsagan ng People Power Revolution, nagsilbi naman bilang mediator o tagapamagitan sa dalawang grupo na magkaribal sa politika, si Ambassador General Rafael Ileto. At wala siyang kinampihan sa mga ito at nanatiling nasa gitna bilang tagapamayapa. Nagtagumpay ang oposisyon at napalitan ang pamunuan. Ika-23 ng Nobyembre taong 1986, ilang buwan pa lang pagkaupo sa pwesto ni Presidente Aquino, itinalaga naman niya si General Ileto bilang Secretary of National Defense kapalit sa pwesto ni Juan Ponce Enrile matapos nitong mag-resign ng mabuking sa panibagong kudeta na niluluto niya laban sa Pangulong Cory Aquino. Siya rin ang responsable sa matagumpay na kudeta naman na nagpabagsak sa pamunuan ng Pangulong Marcos.
Pero noong ika-21 ng Enero taong 1988, wala pang 2 taon sa pwesto si General Ileto, nag-resign na rin siya kaagad sa gobyerno ni Pangulong Cory Aquino dahil aniya sa kawalan nito ng aksyon laban sa mga komunistang grupo na noong mga panahong yun ay 20 taon nang namamayagpag. Marami siyang proposal at plano na ipinasa sa mga militar para mawakasan ng armadong pakikibaka ng mga rebeldeng grupo na ito. Ngunit ni isa ay wala man lang ipinatupad na matapos palayain ang mga pinuno ay pinabayaan pang magpalakas ng puwersa. Hindi matatawaran ang kanyang dedikasyon at tungkulin para sa bayan. Pero nang maramdaman ni General Ileto na wala nang dahilan para ipagpatuloy pa ang laban, mas ninais pa niyang magbitiw sa serbisyo kaysa naman magpasailalim sa pamunuang hindi marunong lumaban sa mga kaaway ng bayan. At patuloy na namamayagpag ang komunistang grupo. Tinanggap naman ng Pangulong Cory Aquino ang resignation niya at ipinalit si General Fidel Ramos sa nabakanteng posisyon ni General Ileto. Samantalang mas pinili na lang ng 68 taong gulang na si General Rafael Ileto ang magkaroon ng pribadong buhay at wala na siyang tinanggap na posisyon at ginugol na lang niya ang nalalabi ng kanyang buhay sa piling ng kanyang pamilya. Hanggang sasapitin niya ang mapayapang kamatayan noong ika-19 ng Hunyo taong 2003 sa pamamagitan ng atake sa puso. Si Lieutenant General Rafael Maño Rocky Ileto ay pumanaw sa edad na 82 taong gulang at ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa libingan ng mga bayani habang ginagawaran siya ng isang full military honor. Nagwakas man ang kanyang buhay dito sa mundong ibabaw, ngunit habang nandyan ang pinakamatitikas na Scout Rangers, patuloy na mananalaytay sa ugat ng mga magigiting na mandirigma ang dugo ng isang Rafael Ileto. At patuloy silang gagawa ng kasaysayan at palaging nakahandang magtanggol bilang mga tunay na anak ng bayan. Ang tunay na sundalo alam kung kailan dapat ialay ang buhay para sa bayan at alam kung kailan dapat isuko ang laban. Ikaw kaibigan, naglilingkod ka ba para sa bayan? O para sa iilang tao lamang? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!